May mga halaman na magkakahawig o magkakamuka, pero ang totoo ay distinct o magkaiba palang species. Nangyayari yon madalas kapag ang genus o yung pwede nating ituring na apelyido ng mga saribuhay ay magkapareho. Katulad nito, meet JC's Vine o Strongylodon juangonzalezii. Ang JC's Vine ay kapatid ng Jade Vine o yung Tayabak o Strongylodon macrobotrys. Dalawa sila sa mga native species ng Strongylodon dito sa Pilipinas. At pareho silang endemic o dito lang natural na tumutubo. Ang genus name nila na Strongylodon ay galing sa Greek words na strongylos, meaning round or bilog, at odontos, meaning teeth-like o parang mga ngipin. Tumutukoy ito sa shape ng calyx. Itong part na to ng bulaklak, rounded at parang ipin. Ang JC naman sa common name niya na JC's Vine ay galing kay Dr. Juan Carlos Gonzales, isang professor ng zoology sa University of the Philippines at isang passionate ornithologist at conservationist. Nailathala ang description ng JC's Vine noong 2016 at remarkable ito compared sa ibang Strongylodon. Usually kasi ang mga Strongylodon racemes ang formation ng mga inflorescence or bulaklak. Ito yung merong central stem, tapos may mga maiikling stalks, then flowers, at usually ay dangling o pendulous. Itong mga JC's Vine ay merong plagiotropic racemose na flowers, stiff at sideways. Tapos, ang JC's Vine din ay na-observe na pagbata pa ang bulaklak ay lilac, at pag nag-mature ay magiging blue. Unusual sa ibang Strongylodon na ang mga bulaklak ay isa lang ang kulay, mapabata o matanda. Na-describe ang JC's Vine mula sa isang specimen sa Quezon Province, sa loob ng Buenavista Protected Landscape. At ito namang cultivated na JC's Vine ay matatagpuan dito sa UP Institute of Biology, EDC Arboretum, dito sa UP Diliman. Ina-acknowledge natin ang mga role ng arboretum at mga botanical garden. Pero kailangan nating alalahanin na nagiging necessary sila dahil patuloy pa rin ang pagkasira ng ating mga kagubatan at saribuhay. Ayun, kayo ba? Anong klaseng Strongylodon species na ang inyong nakita? Kwento niyo sa comments below. And together, let's promote and mainstream Philippine biodiversity and natural heritage. Ako si Celine, support my work by sharing this original video and not re-uploading it. Kita-kits sa next video! Bye-bye!